Mars. Mars.
Oh.
Liwas mo na akong pamayad ko rugo sa lo. Eh, pa kasi rugo pe para lay pare mo. Ikit ko nang kita retang mamutot, Mars. Puta na marugo dalundam yung balemi. Sarili mo nang madalundam kay Mars. At yun na kasi kita rin mamutot. Liwas mo ko pa.
Ala ko man, Mars. Pasensya na ko. Kadalas naman nalabas da ka. Hindi talaga la ko rugong iparam kaya ko.
Ano kaya rugo kanini? Eh, balo kanino man ba?
Ala, eh, yung pera ko kasi makabudget la mo. Kaya pineda ka manaliwas. Hanggang liwas siya mo, eh, da ka adinan.
Nakalunos naman nga na kasi nung maputot kami sila, eh, mga pag-aaraling na yun ako. Diyan kapit na mo, Mars, lang, ah, diyan one five mo.
O, te mo panyang laring alas mo.
Bala mo, wari, Mars, eh, mo balo. Kaya na rin, ipikla mo.
At yung pang manakit kanyang kaya ko nadala rin, pasubo dala pa kaya ka, nang kailig manyulod makanyan.
Para mo na ako, Mars.
Ala ko talaga, Mars, parang kaya ko, makabudget na rin pera ko. At saka, nangayabli ko agad kong pamalengke.
Makanano kaya ko kanini? At yun nala pa mo kita, ikit ko na lalabasan ko lang.
O, pasensya na ka, Mars, ne. Ah, ah, tanggihan da ka pangini kasi talagang ala ko talagang iparam kaya ko. Eh mo, pagka mo ay tangya da ka param, ne, kasi madakal naman beses, nilabas da na ka man. Itang meto nga beses eh da ka pe param, eh, mo naman buburan itang pilang beses da kang nilabas.
Ala kang balo, Mars, apa mo na ako mo, diyan.
Ala, Mars, masakit kasi magarantor niya eh. Kaya ako masira.
Mm-hmm. Makapamaid na ako. Manuning minsan talaga, matitili ko talaga, Mars.
Ala, dapat priority ya yung makanyan, Mars, kasi da naman biruan din king sulu.
Kung tabano kasi eh, pati padala.
Ala, pasensya na ka na eh. Ala ko talagang aliwas ngayon ni kaya ka.
Diyan ka rin, friends mo, mukha pa nanda.
Ay, ako bisa magarantor. Sakit.
Mukha rin ko kayaman to na.
Eh, oh, pasensya na ka, Mars. Ala ko talagang param kaya ka.
Four hours later.
Ay, kamot dyan sa loob. Ay, sir! Sir, ay matakot sa sa loob ko. Tama mo ito. Mantog ko pera.
Ma'am,
Makalunos na yung maruguhan na ako. Nako si Beparam Dars, mantog pa ang pera.
ma'am po, wala maputo yun, ma'am.
Eh, may pupututan ni Sulumi, sir. Malunos ka. Mantog ko, bayaran ke rin. Kung again.
Talaga, ma'am po, mamutot sa luma, ma'am. Mangabit niya pong internet.
Ah, ay, mga bigay internet.
Opo.
Kung naman, wala sa mamutot siya sa loob. O, pasensya na ko. Sige, mamutot na ako dyan. Sana, putot na ako sa luro. Wala akong pamayad.